Magandang oras mga kababayan, mga ka-TH. Merong nadiskubre ang gobyerno ng Pilipinas, the PBBM administration, ay napakatalas pala ng mata nito dahil nakita niya ang butas kung saan ginastos ang 530 million confidential fund na naman ito. Walang iba kundi ang gumamit nito ay ang mayor ng Davao na kapatid ni Sara Duterte na si Baste Duterte. Well, narito ang ulat galing sa ating ka-vlogger, ating panoorin.
Isang napakatalas na mata ng administrasyon dahil nakita nila ang itinatago ni Mayor Baste Duterte. Ano nga ba ito na Mayor Sebastian Duterte? Alam niyo ba kung gaano kalaki ang ginastos ng Davao sa 2023 para sa kanilang confidential expenses? Ang hint, mas malaki pa ito kaysa sa pinagsamang gastos ng 7 sa pinakamayayamang lungsod sa bansa. Ayon ito sa report ng Rappler. Pero bakit nga ba ito mahalaga? Halika, atin itong pag-usapan.
Okay, so atin balikan itong ulat ng Rappler. Ito, Davao City's 2023 confidential expenses higher than those of 7 wealthiest cities combined. Ito yung mga syudad na pinakamalaki sa buong Pilipinas. Magmula sa Makati, Metro Manila, Quezon City, Cebu, at iba pang mga syudad. 7 yan ka syudad, at kung atin i-combine lahat ng kanilang confidential fund na ginastos, ang budget nila, lahat ha, i-combine natin yan yung 7 syudad na yan, ay hindi pa rin siya tataas pa kaysa nagastos ni Baste Duterte na 530 million sa isang taon lamang noong 2023. Kaya ito na naman ngayon ang nasilip ng mga matalas na mata ng administrasyon kasi sobra, pag-isipan nga natin, Davao City lang yan ha. Bakit ang Makati plus Manila, Quezon City, Cebu City at iba pang mga syudad, bakit ang gastos nila ay napakaliit lang noong 2023 kahit pagsamahin nga ang 7 syudad na yan ay hindi umabot ng 530 million. Ngunit ang ginastos ni Baste sa Davao lamang na confidential fund noong 2023 ay umabot sa 530 at ngayon lang ito nasilip. Kaya magkapareho yata sila ng pag-iisip o pareho sila ng ginagawa ng kanyang kapatid na si VP Sara na mahilig gumastos ng confidential fund na dapat gagamitin talaga yan para sa ating bayan, para sa ating bansa. Balik tayo sa video courtesy ng Sa Inyong Araw.
Pero bakit nga ba ito mahalaga? Halika, atin itong pag-usapan. Davao City, ang lungsod na kinakatawan ng pamilyang Duterte. Muling napukaw ang atensyon ng publiko matapos lumabas ang financial statements nito sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Sebastian Duterte. Ang total confidential expenses nito noong 2023 ay umabot sa 530 million pesos, isang halaga na mas mataas kaysa sa pinagsamang confidential spending ng Quezon City, Makati, Manila, Pasig, Taguig, Parañaque at Mandaue na 529.5 million lamang. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito? Quezon City na may assets na 448.51 bilyong piso ay gumastos lamang ng 100 million pesos para sa confidential expenses noong 2023. Samantala, ang Makati na pangalawa sa listahan ng pinakamayayamang lungsod ay naglaan ng 240 milyong piso at kahit pa ang Maynila, ang kabisera ng bansa, ay gumastos ng 120 milyong piso, hindi pa rin umabot ang kanilang pinagsamang gastos sa confidential funds ng Davao City. Pero bakit nga ba napakalaki ng confidential funds ng Davao City?
Okay, so ito ang ating sagutin. Bakit nga ba napakalaki niyan? Na kahit 7 napakalaking syudad sa buong Pilipinas, combined yung kanilang gastos ng 2023 sa confidential fund, ay hindi siya kapantay o hindi makapariho. Kasi 529 lang milyon ang lahat ng ginastos ng 7 syudad yan. Ngunit ang ginastos ni Baste, mayor ng Davao, anak ni Digong, ay umabot ng 530. Isang syudad lang at ang Davao, alam naman natin na hindi yan kasing laki ng Makati. Kaya nasaan napunta ang kwarta? Kahit sino ang tanungin dyan at kahit sino ang titingin dyan, kahit bobo sa mathematics, ay talagang isang tingin lang ay merong anomalya. Merong anomalya. Balik tayo sa inyong araw.
Simula noong 2016, sa ilalim ng Administrasyong Duterte, tuloy-tuloy ang pagtaas ng confidential expenses ng lungsod mula sa 144 milyong piso noong 2016, naging 530 milyong piso na ito sa 2023. Ang tanong, saan nga ba ginagamit ang ganitong kalaking pondo?
Ayon sa Joint Circular No. 2015-01, ang confidential funds ay dapat nakalaan para sa mga programa sa kapayapaan at kaayusan tulad ng crime prevention, law enforcement at pagsugpo sa mga iligal na gawain gaya ng droga, pagsusugal at human trafficking. Pero dahil hindi ito dumadaan sa mahigpit na audisyon ng COA, nagiging kontrobersyal ang paggastos dito.
So ito ang sagot diyan kung bakit napakalaki ng confidential fund ng Davao ng 2023. Of course, noong panahon na yon ay hindi pa nagsalita ng masama si VP Sara at ang kanyang ama kay PBBM. Okay, so masilip natin na hindi sila ini-stricto, di ba? Kasi nakakatulong naman sila sa kampanya ni PBBM. So hindi sila binigyan ng istrikto na pagtingin kung saan ginagastos yung pera. Ngunit ngayon, sa tingin ko, dahil sa kinakalaban nila ang gobyerno, so tiningnan na yung kanilang confidential fund kung saan yun ginamit. Eh, grabe no? Grabe talaga. 7 syudad sa buong Pilipinas ang ginastos sa 2023 na taon sa confidential fund na yan na dapat gamitin para sa mga yung binanggit kanina na para sa ating bansa gagamitin yan. Ang nangyari kapag i-add natin lahat ang 7 syudad, ang kanilang gastos ay 529 million lamang. At ang kay Baste na isang syudad lang, Davao lang, ay umabot ng 530. Mas mataas ng 1 milyon kaysa 7 syudad na malalaki sa buong Pilipinas. Grabe. Grabe talaga to na ano, korupsyon ito eh. Katulad din ito kay Inday Lustay, VP Sara, na nilustay lang yung pera, 11 days lang naubos yung confidential fund niya na napakalaki. Kaya sa panahon ni Duterte ay ano lang sila eh. Basta't basta lang nag-allocate ng mga confidential fund sa kanilang syudad na hawak nila. Kasi walang nagque-question eh, walang nagtatanong, walang opposing people sa budget na yon kasi ang presidente nga noon ay si Digong.
Kaya sasabihin ni Digong na wala siyang pera, di ba? Wala daw siya pamasahe papunta sa Manila galing ng Davao. Yan ay napakasinungaling. Kasi nilustay na pala nila lahat ng ano eh, ang pera ng Pilipinas. Kaya dapat lang tanungin yan kung saan ginastos. Okay, balik tayo sa video. Hindi ba tila pamilyar itong ginawa ni Baste at ang kanyang kapatid? Atin panoorin.
Issue ng confidential funds ay hindi lang problema ni Mayor Sebastian Duterte. Ang kanyang kapatid na si Vice President Sara Duterte ay kasalukuyang nahaharap sa tatlong impeachment complaints na lahat ay nag-aangkla sa alegasyon ng hindi wastong paggamit ng confidential funds. Matatandaang 125 milyong piso ang nagastos ng kanyang opisina sa loob lamang ng 11 araw, isang halaga na nagtulak sa publiko at mga mambabatas na kwestiyonin ang transparency at accountability sa paggamit ng naturang pondo. Kung si VP Sara ay naharap sa impeachment dahil dito, tila hindi malayo rin na si Mayor Sebastian ay maharap sa seryosong tanong tungkol sa confidential funds ng Davao City. At dito pumapasok ang malinaw na mata ng Administrasyong Marcos na tila hindi palalampasin ang isyong ito. Ang confidential funds ay para daw sa kapayapaan at kaayusan. Bakit mas malaki ang gastusin ng Davao City kaysa sa mga pinakamayamang lungsod na may mas maraming tao at mas malalaking hamon sa seguridad? Bukod pa rito, bakit tila hindi gaanong mahigpit ang auditing sa mga ganitong pondo?
Ito ang tanong, bakit nga ba ang auditing ay hindi mahigpit? Bakit hindi tiningnan na Davao City lamang, isang syudad lang? Bakit ganun kalaki ang kanilang budget? Diba? Sa akin lang ang sagot ko dyan ay dahil hindi pa nga sila magkakalaban ng gobyerno ni PBBM at Duterte noong 2023. At dahil noong 2024 binanatan na nila si PBBM, eh dito na sinilip, di ba, ng matalas na mga mata ni PBBM. At dito nakita na meron talagang anomalya dahil napakalaki, napakalaki talaga ng confidential fund budget ng Davao City kumpara sa pitong malalaking syudad ng Pilipinas. Kasama pala yung Mandaue City sa Cebu eh. And then Marikina, Quezon City, Pasig, Metro Manila, Makati, at meron pang hindi ako nabanggit. Basta pito yan na kung pagsamasamahin ay umabot lamang ng 529 million ang ginastos ng pitong malaking syudad ng Pilipinas at mas mababa ito ng 1 milyon sa ginastos ni Baste Duterte sa Davao noong 2023. Kaya napakalaking anomalya, dapat ay harapin din ito. Dapat ipatawag din ito.
sa Kongreso at Senado at mag-explain siya kung saan ginamit yun. Sayang, pera yun ng taong bayan. Pera natin yun. Tapusin na natin ang video courtesy sa atin ng ating sa inyong araw.
Ang malinaw na mata ng Administrasyong Marcos ay tila unti-unti nang nakikita ang mga butas sa mga pondong ito. Sa ilalim ng kanilang pamamahala, ipinapakitang walang sino-sino pagdating sa accountability, kahit pa ito ay nakadikit sa pamilyang Duterte. Kung si VP Sara ay binabatikos at iniimbestigahan, paano titignan ng publiko ang halos katulad na paggasto sa ilalim ni Mayor Sebastian? Ang Davao City ba ay immune sa masusing pag-audit dahil ito ang tahanan ng pamilyang Duterte? At sa harap ng mga kontrobersyang ito, ano ang magiging epekto nito sa kanilang pamumuno? At dahil dito, muling napupukaw ang interes ng taong bayan. Hindi lang ito kwento ng pamilyang Duterte o ng Davao City. Ito ay kwento ng transparency, accountability, at kung paano ginagamit ang pondong dapat sanay para sa kapayapaan at kaayusan. Sa bawat tanong na ibinabato, lumalakas ang panawagan para sa mas malinaw na sagot mula sa mga nasa kapangyarihan. Isa lang ang malinaw, hindi tayo maaring manatiling tahimik habang ang ating mga tanong ay nananatiling walang sagot. Mateo 10 verse 26, huwag kayong matakot sa kanila sapagkat walang natatago na di malalantad at walang lihim na di mabubunyag.
Ayan, so maraming salamat sa inyong araw sa napakagandang presentasyon mo ngayon sa Confidential Fund ng Davao City noong 2023 na halos magkapareha lang sa Confidential Fund ni VP Sara na hindi ma-explain kung nasaan napunta ang pera ng taong bayan. At ako'y magpaalam na, maraming salamat. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel para sa mga karagdagang videos. Paalam at ingat, Pilipinas!